Hi guys, welcome back sa ating channel. So, meron tayong baboy dito na kulay itim. Yung content po natin ngayon guys ay papakainin po natin ito. So actually, tatlo po yung baboy natin guys. Ito, itong kulay itim ito. Ito po yung kakatayin namin sa December 24. Pasko po yan guys, no? Itong darating na Christmas, no? Yan yung lilitsunin natin. Meron pa tayong dalawang baboy guys, nandoon sa kabila. Nakatali yung isa, tapos yung isa pagala-gala lang po. So ito po yung pagkain na ihain sa kanila. So meron tayong ilang saging ito. So maliliit na saging lang po yan guys. Tatlo, ilan, bilangin mo nga. Bilangin mo ilang saging yan?
1, 2, 3, 4, 6, 14.
14 piraso na maliliit na saging. So ang gagawin po nito, ibabalatan, pagkatapos balatan, kudkurin nito para magiging pino siya. So actually guys, nilagang saging po ito eh, saging saba. So ito po yung pampakain namin sa dalawang baboy po ng kulay itim, kulay puti. So yung kulay itim ay purong feeds lang po yung papakain doon. Bali yung sa dalawang kulay puti, ipapakain po natin itong saging at may halong feeds din po. So yun po, no? Dahil sa malalaki na po yung mga baboy, hindi na po pwede yung puro feeds. Mapapalaban tayo sa gastusin sa pagkain nila. So kinakailangan na ng alalay, no? Lagyan natin ng saging. So actually guys, hindi naman pang negosyo yung baboy na yun. Pang event lang po, pang Christmas, pang birthday, o ganyan po, no? Yun yung pang fiesta. So yun po yung paglalaanan sa mga baboy na yun. Pang personal lang po siya na pang gastos guys, no? Di po siya pang negosyo. So okay lang naman na ganito na may halong saging. So nandoon nakatali sa may mangga, no? Diyan, sa puno ng mangga, nandiyan nakatali yung isang baboy na kulay puti. Yung isa pagala-gala lang po, hindi namin tinali yun, no? Para magiging free siya, ha? Mamasyal, magbubungkal ng damo, maghahanap ng makain dyan sa may lupain. O, ganun ang ginagawa ng isa. So ganyan po yung pag-prepare guys, no? Kinukuskos. So magiging output niya, ito po yung magiging output. Pinong-pino na po siya guys. Tapos haluan ng konting feeds. So okay na po. Kakain na po sila niyan guys, no? So actually yung mga baboy natin guys, hindi po hybrid yan guys. Native po yan. So of course, mas masarap din naman sa panghandaan yung native.
So ito po yung isa guys. Siyempre ito yung isang baboy guys, no. Pag-alagala lang po ito. Ayan po. <laughs> Umiikot po siya dito, no. Lumalapit siya dito. Nanghihingi po siya ng pagkain guys. Di. Ayun. Nag-aabang ng pagkain yan guys. Ayan. So inantay niya kung matapos na ito. Itong pinaprepare dito. Yung isa, nandun. Nakatali yung isa, nandun sa mangga. Pupuntahan natin mamaya yan guys. Ano kaya iniisip nito? Oy, oy, oy. Oy. Nilalapit niya yung nguso niya. Eh, napakadumi ng nguso niya. Oh. Naliligo sa putik yan guys. Tingnan niyo. Oh. Tingnan niyo yung katawan. So ganyan yun po yung mga native guys. Lalo na pag pakawala lang. Hey! Oh, welcome to my vlog. Oh, state your name. Hindi na sinasabi niyo pangalan eh. Uy, baka pusa na yung kakainin mo dyan. <laughs> Smile. So alam nyo guys, itong baboy na ito, pag kinatay ito, yung mga pusa na yan, kakain yan sila. Kakain yan sila. Oh. Pero pag ganyan pa yung baboy, hindi pa nakakatay, hindi pa kinakain ng pusa yan. Ang pusa pa yung kakainin dyan kasi mas malaki yung baboy. <laughs> Tingnan, nagtaka yung isa, oh. Yung isang pusa nagtaka, oh. Kaya may nakaupong baboy dito. Tingnan mo pag umupo, oh. Parang tao na natalo sa sugal, oh. Oh, ganyan siya pag umupo. O, di ba? Di! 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 Oh, lingin siya eh. Ano pangalan mo, Di? Oh. Uy. Saan punta niyan? So, labas-pasok po yung baboy dito guys sa bahay namin. Actually, hindi pa talaga natapos ang bahay namin. Open pa yan, wala pang pinto. At saka dito, hindi pa naka-file yung wall block. Hindi pa natapos na i-file hanggang dito. Kaya open pa siya. Kaya nangyari, free na pumasok yung baboy papunta rito at tumagos doon. O, tamo? O, labas-pasok siya. Diretso yun doon. <laughs> O, iiyak na yan, oh. Gutom na yan. Ano kailangan mo, de? Dire.
Gutom na Rose. So ito yung kakatay namin sa piyesta guys. January 17. 17, 18 dyan ba? Oh, January 17, 18. Ito po yung kakatayin namin. So ngayon, September pa lang po. So ilang buwan? October, November, December, January. So meron pa siyang 4 na buwan. No? 4 na buwan pa natin pakakainin ito. So siguro naman, malaki na rin ito. Pagdating ng January, malaki na siguro ito. So yung height niya, matangkad na po siya guys. Mataas na po yung kanyang height. Okay. Ah, nangangagat. Nangangagat to. Ay, nangangagat. <laughs> Sira ulo. Gutom na talaga yan guys. Pagka ganyan, no? Oh, pabalik-balik siya dito. Oh, baka yung pusa kakainin mo ngayon. Bidang-bida ka di ah. So ito na po guys, no? Lalagyan na po ng feeds yung pagkain nila. Hindi ko maliwanag. Sige. So yung merong saging, dalawang taka lang po yan guys, no? So ito po yung pangtakal guys, oh. So maliit na baso, dalawang ganito para doon sa mayroong saging, yung pinapakain natin sa dalawang malalaki na kulay puti na baboy. Tapos yung sa kulay itim naman na baboy, isa at kalahati. Oh, isa at kalahati na ganito. Ganitong takal. No? So yun po. So yun po yung pagkain natin guys, grower. Ultra pack na grower. So pagkatapos nun guys, lagay na siya ng tubig. No? So ganyan po. Tapos pagka ano, palambutin yung feeds. Yung isa naman po, tubig lang po, hindi na po lalagyan ng saging. Puro po yun. So kami po guys, pag nagpapakain kami ng feeds, nilalagyan po namin ng tubig para hindi na kailangan namin na papainumin yung baboy. No, kasi ang mangyari po pag pinapakain po natin ng tuyo, tuyo yung feeds, kailangan pa natin painumin yung baboy. Either maglalagay po tayo ng Gripo. O, yung iba, naglalagay ng gripo para doon umiinom yung mga baboy pagkatapos nilang kumain. Medyo hassle po yun guys, no? Sa totoo lang. So mas maganda yung ganito, lagyan nila ng tubig. So di mo na kailangan painumin yung baboy. Agad-agad mo na ipakain sa kanila. Una na na ipakaon, unahon to sila dito.
Ano to?
So yun po yung baboy ng kapatid ko guys. Inahin po yan guys. Buntis yan guys, no? So ito naman po yung sa atin, napakaingay. Eh pang isa guys, yung nakatali. Ayan, oh. Lumalapit nila. Akala nila may dala akong pagkain eh. Oh. Oh, nagwawala oh. So ito po yun. Nagdala na po sila ng pagkain guys. <laughs> Bilis! Ay Jen, oh, yabo Jen. Ikuan mo. Hilain mo dun.
Ay, bigat na.
Yan, sinasakyan nila yung ano. So, tingnan nyo guys kung gaano ko, paano kumain itong mga ito. Paano kumain ng mga yan.
Pakainin mo na yung isa.
Maubos nila yan guys. Kahit gaano pa karami yung sabaw niyan, maubos nila yan. Pag-aaway yan. Hirapan yung isa, na ano yung tali niya oh. Ah, di bali na. Nahirapan siya, kumakain pa rin. <laughs> Naano na yung tali yung isa.
So yung isang baboy namin guys, dito lang po nakatali yan. Dito sa ilalim ng puno ng mangga. So yun lang po. Nakatali lang siya dito sa may sanga. So mas maganda kasi yung spot na to guys eh, kasi hindi sila naaarawan dito. No? Hindi siya naiinitan yung baboy. Pagka umulan naman, okay lang naman yung baboy pag maulanan eh. Kasi yan naman ang nature nila eh. Tapos pagkagabi, dinadala namin doon sa bahay. Doon sa may balkon, tinatali namin doon. Kunti na lang yung pagkain guys oh. So iwanan natin yan guys. Actually maubos na nila yan. Puntahan natin yung kulay itim. Pakainin natin yung kulay itim na baboy guys. Ito na. Gagawa na. Dito naman yung isa guys no. Papakainin natin yung isa. Ayun oh. Oo, tingnan mo oh. Kain na siya oh. Tingnan mo oh. Mamaya, mamaya. Oh, oh. Gutom na gutom na yan. Bumubula yung bunganga oh. Ha? Sige, bigyan mo na. Yan. Ganyan ang pagkain niya guys. Ilagay mo pa ng tubig. Kung masyado marami ha. Kahit gaano kalalim pa yung sabaw niyan guys, hiigupin niya yan. Unahon niya yung sabaw ah. Wala na. Tuyo na. Hinigop na lahat ng sabaw. Supids na lang titira.
Ligoon ko siya karon mo. Ano
Prepare mo na. Para masama sa... Oh. Wala na. Tuyo na guys. No. O, konti na lang yung sabaw. Iyan na lang. Konti na lang. Hinigop niya muna yung sabaw. Lalim niyan kanina guys. Dito. Ngayon. Wala na. Tuyo na. Wala nang sabaw. Ang mangyayari niyan, didilaan na niya yung ano niyan, yung feeds. Oh, tapos lumubo na yan siya, no?
<laughs> Higop kagad yung sabaw. Ibang klase din to kumain eh. Yan na. Patapusin mo muna ang kumain, saka maliguin. Grabe. Ang lakas niyang uminom ng sabaw ngayon, ano? So, yung kahon namin guys, bali, hinati namin. Lagyan namin ng boundary ito. Itong kasing isa, mayroong nakalaan dito na biik. No? Nandyan po yung biik. Kung natandaan niyo, nag-vlog tayo na mayroong anak na baboy. Isa sa mga biik doon ay atin. Tapos pagka pwede nang kunin yun, pag pwede nang ihiwalay sa ano, sa inahin yung biik, dadalhin natin dito, natin ilalagay sa flat na ito. So kaya nilagyan natin ng boundary. Itong kulay itim dito siya, tapos yung biik dito sa kabila. So maglalagay lang tayo ng pagkainan dito sa kabila, no? So yun naman, yung biik na yon, sana lumaki yun kaagad pagdating ng December. Kasi po lilitsunin natin yun sa birthday ng anak po namin, no? Kaisa-isang anak namin, lilitsunin natin sa birthday niya yun. Ito naman, gaya ng sinabi ko kanina, lilitsunin din ito sa December 24, sa mismong Christmas, no? Kaarawan po ng ating Panginoong Hesus. December 24, celebrate natin yung Pasko, lilitsunin natin ito, no? So, malaki na po yan guys. Pagdating natin December, meron pa siyang 3 buwan. Grabe, tuyo na oh. Sinasaad na lang niya oh. Naubos na yung sabaw. Dinidila-dilaan na lang niya ano. Ang galing niyang kumain niyan sila. Oh, ang katawan ano, makina oh. So, ito kasi guys, hindi naman to makaligo doon sa may paliguan ng baboy, doon sa unahan. Kikita niyo yung ano na yan, lupa na mayroong butas, mayroong putik, tubig, halo na ng putik sa part na yan. Naliligo po yung mga baboy dyan, yung mga pinakawalang baboy. Pati po yung nakatali namin baboy, dinadala namin, pinapaligo namin dyan sa putikan. So yun po kasi yung nature ng native guys eh, pinapaligo sa putik. So ito, since nasa kulungan siya, pinapaliguan lang po siya ng tubig. Ganyan po, no? In-spray po sa kanyang likod. So wala po tayong ano dito guys, spray na malaki. Yung hose kasi po yung tubig natin, wala tayong supply sa tubig dito. Umaasa lang po tayo sa ulan. Yung tubig natin dito, umaasa tayo sa ulan para po sa pangligo, pagsaing, panghugas ng plato. Pagka wala namang ulan, naubusan ng laman yung mga drums natin, nag-iigib tayo sa ilog gamit ng kabayo. Tapos yung inumin naman natin guys, hindi naman tayo umiinom dyan sa ulan. Hindi naman pwedeng inumin yan. Mayroon tayong special talaga na tubig. Yung tinatawag namin spring, doon kami nag-iigib para pang inom, no? So ganyan lang po ang pagpaligo sa baboy guys, no? So yan po, sana nag-enjoy kayo sa ating content for today guys. Pansamantala po ako magpapaalam sa inyo. Bye-bye na po sa inyong lahat guys.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times.